Isang mapagpalang araw po sa lahat. Muli po ay nagbabalik tayo para talakayin ang mga pananim na madaling anihin. At sa araw na ito, ang atin pong tatalakayin ay ang alugbati. Ang alugbati ay may calcium, iron at mga bitamina A, B at C. Ang mga dahon, sanga at buto nito ay makakain lahat. May tatlong uri ng alugbati. Una ay ang Basilia alba, ay mayroong kulay berde na sanga at hugis itlog na halos mga bilog na dahon. Pangalawa ay ang Basilia rubra, ay mayroong pulang tangkay at berde, hugis itlog hanggang sa mga bilog na dahon. At ang pangatlong uri naman ang, ng alugbati ay ang hybrid na variety ng dalawang ito. At narito naman ang mga dapat tandaan sa pagtatanim ng alugbati. Una ay ang paghahanda ng lupa. Ang alugbati ay lumalago ng mahusay sa mga lupa na mataas sa organikong bagay. Gumamit ng compost bilang abono upang magkaroon ng, ng, ang lupa ng sapat na halumigmig at maayos na daloy ng tubig. Pangalawa ay ang pagtatanim. Mabilis ang paglago nito. Hindi nito kailangan ang masusing pag-aalaga. Sa paraan ng pagtatanim, maaaring gumamit ng buto o pinutol na magulang na sanga nito. Pumutol ng sanga ng alugbati na may haba na twenty to twenty-five centimeters at hindi bababa sa tatlong internode. Ibabad ang mga pinagputulan na sa tubig ng magdamag o ito ay iimbak sa isang mamasa-masa o malilim na lugar sa loob ng isa hanggang dalawang araw. Magtanim ng dalawa hanggang apat na pinagputulan na sanga sa fifteen to twenty centimeters sa pagitan ng mga burol at twenty to thirty centimeters sa pagitan ng mga hilera. Diligan ito ng tubig bago at pagkatapos ng pagtanim kung ang lupa ay tuyo. Gumamit din ng mulch tulad ng damo o dayami. At ang pangatlo ay ang pagpapatubo. Sa pagpapatubo ng alugbati gamit ang mga buto, maghasik ng mga binhi sa mga hilera o i-broadcast sa punlaan. Ilipat ang mga punla sa twenty centimeters by twenty centimeters ang distansya sa pagitan ng mga halaman, tatlong linggo pagkatapos ng pagtatanim. Regular itong diligan upang matiyak ang mataas na pagkabuhay ng halaman. Hanggang dito na lang po at sana po ay may natutunan. At abangan po ninyo ang mga ang iba pang pananim na madaling anihin sa susunod nating video. Maraming salamat po.